Ate Chris Coffee Brown and
Why do we love if we get hurt? We go through everything just to be strangers. Why do we try?
Hindi man niya minention yon. Ang sabi lang niya, tama ba yon? Sama-sama kayo, magkasama kayo sa unity, sama-samang babangon muli, tapos nandun ka sa rally na tinawag ang ating Pangulong Bangag. <laughs> Adik, kahit anya si Leni, hindi nagawa ang ganon.
Bakit ba kapag hindi ka pinuri, sobrang galit na galit ka? Kahit hindi naman totoo, gusto mo pinupuri ka.
Hindi totoo yan. Katunayan nga, madalas ako pinipintasan. Hindi naman ako nagagalit.
Pinintasan ka? Na ano? Napango ka? Maliit ang dibdib mo? Tsaka parang araw-araw ka hindi naliligo? Ganun ba sinabi nila sa'yo?
Magsalita ka ba? Magkandalitsi-litsi buhay natin dito. Nakita mo na, sinasabi mo pa.